Hi friends! Welcome back to my channel, Mommy Cha Mini Vlogs. So sinusulit na namin yung araw ng kanilang bakasyon. So meron kaming isa pang game para sa kanila. So itong game na ito ay kailangan magkaparehas lang ng color yung ilalagay nila sa taas ng mga cup. So kung green yung pangatlo, dapat sa taas na cup, dapat green din siya. So tara, panoorin natin sila kung paano sila maglaro at kung sino ang mananalo ng papremyo.
Hindi, hindi na, hindi, kuha na ito.
Wow, sana all! First try correct na?
Oo. Parang...
Hula ka sila.
Okay guys, okay guys, ito na, tingnan nyo mabuti anak. Dahil kapag nagkamali si Siley, pagkakataon nyo na. Hop. Five.
Hindi dyan!
Wale! Mali! Uh, kabisaduhin nyo. All in to guys. All in to guys. Ay! Ang galing ah. Tingnan natin ah.
Di ba nandito si ate?
Ha?
Nandito di ba si ate na?
Ay, hindi ko po alam. Wow! Dalawa na lang. Na, tingnan niyo mabuti, Arya. Manood ka. Woo!
Try ulit, try ulit.
Go, go, go. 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 Wow! Ah, galing! Kunin mo na, kunin mo na. Hey! Hey! Ate, ano masasabi mo? Ano masasabi? Paano mo nagawa yon? Interview. Yung mga natalo mo.
Minsan, naniniwala na talaga ako na kapag birthday mo, ikaw ay napakaswerte. So si Ate Zia ang nanalo sa game na ito kasi siya ay malapit na mag-birthday sa Tuesday. So thank you very much for watching with me and I hope nag-enjoy po kayo sa panonood ng aming games.
forty.
Have a great day! Bye!
one hundred! Happy birthday!